IsangArawIsangSanto. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Ngayon, 16 nanograms Pebrero, ipinagdiriwang natin si San José Allamano. Kamusta? Si San José Allamano, Giuseppe Allamano, ay ipinanganak noong 1851 sa Castelnuovo d'Asti, Italia. Siya ay isang pari, guro at misyonero kilala sa kanyang matibay na pananampalataya at dedikasyon sa ebanghelisasyon. Mula sa kanyang kabataan, naramdaman niya ang tawag ng Diyos sa pagkapari at naordenahan noong 1873. Naging rector siya ng Sanktuaryo ng Mahal na Birhen ng Konsolata sa Turin, isang posisyon na hinawakan niya sa loob ng mahigit 46 na taon. Sa kanyang pamumuno, kanyang pinaganda at pinaunlad ang santuario, ginawang sentro ng pananalangin at paghuhubog ng mga misyonero. Noong 1901, itinatag niya ang Missionaries of the Consolata, isang kongregasyon na nakatuon sa pagpapalaganap ng pananampalatayang Kristiyano, lalo na sa Afrika. Malaki ang kanyang paniniwala na ang kabanalan ng buhay ay mahalaga para sa lahat ng misyonero. Noong 1910, itinatag din niya ang mga Madre Misionerang Consolata na nagbigay daan sa mga kababaihan upang maging aktibong bahagi ng gawain ng ebanghelisasyon. Pumanaw siya noong 1926, ang isang dakilang pamanang pananampalataya, pagmamalasakit at pagmimisyon. Siya ay binanal noong 1990 ni Santo Papa Juan Pablo II at kalaunan ay naging santo. Narito ang isang panalangin kay San José Allamano. O Diyos na nagbigay kay San José Allamano ng pusong nag-alab para sa ebanghelisasyon at paglilingkod sa kapwa, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang biyayang isang tunay na espiritung pagmimisyon. Tulungan mo kaming tularan ang kanyang halimbawa, maglingkod ng may kasiyahan at kababaang loob, at ipalaganap ang iyong liwanag sa mga nangangailangan. Nawa'y ang kanyang sigasig at pagtitiwala sa mahal na Birhen ng Konsolata ay maging inspirasyon namin sa aming sariling landas ng pananampalataya. Sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.